Ay, shit. Nakalimutan ko pala mag-blip. Mm. <sscoughs> mm. mm. yeah, Pagpapal mo, ganda-ganda na ng panaginip ko eh. Gising ka na? Ask ko lang, ba't kinis ng skin mo? Hmm. <laughs> Aba oh, siyempre, talagang ganyan. Only Bella touches my skin. Sabi ko nga sa mga amiga ko, maglikas papayan lang sila eh. Eh ba't wala ka nga palang brief? Um, uh, um, uh, ano kasi, um, uh, pwede ko ba sanang mahiram yung panty mo? Baka kasi gamitin namin sa gera bukas. Pwede ba? Hindi ko na ulit susuotin sa ulo ko. Promise ilang beses mo nang sinasabi yan, pero inuulit-ulit mo pa rin. Basta, last na to, ha? Ah. O sige, bukas. Thank you. Thank you talaga. Alam mo, kanina, inasa na naman nila ako. Sabi nila, nagpapamen lang ako. Mukha ba talaga akong bading? Ano ka ba? Lahat ng pinagsasabi nila ay hindi totoo. Malambot ka lang talaga. Kung talagang lalaki ka, anakan mo ako ulit. Hmm? Hindi huh? <susurrault> <tay> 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 ako lesbiana, Charo. Tinilit <tay> lang ako. Tinilit ulit. Blackmail, Charo. para lang sa isang panty. Nakakadiri niya para sa isang girl na tulad ko. Unfair. Lahat yan, bakla? Oo, oh, lahat yan. Balak magladlad. With mo ka no? Parang mga shell bomb lang kasi, eh. Atashi mm Hmm. Mm hmm. Mm hmm. Mm hmm. Hmm. sir. Papakits ko yung basi. With tiles ako. <laughs> Pigilan mo ako. Sasampaling ko oh. to. Pabayaan mo na. Kimirurot lang yan. Nagpapansin lang. Crush na kasi niyan eh. Eto, mukhang boy next door. Sigurado ko pa talaga sila Lice Tonta, junakis ko yan. Chinig ko na yan kanina. Kaya yan nakakapa kasi pag tinas mo, nakatibak. Mm. Enjoy man ganon. Pero kapag malikot ka, hmm, makate. Hmm. Samson! Samson, alaga ako. Isama mo naman kami. Wala kang extra damit. Wala ka rin baon. Saan mo mga mo. No need. Big boy na kasi ako. Tsaka, yung mga kasama ako. Ah, kaya naman. Tsaka, siya na akong magpunas ng pawis ko eh. Wala na kayong dapat problemahin. Paano kayo maliligo? Hmm. Okay lang maingay ah. Pero ang bala ko sana sabay-sabay kami. Baka gusto mong <laughs> no, thanks. Fly na tayo! Paalis <laughs> na I love you. I love you too. Pero, as a friend, <laughs> Oh, Ah, sombrero mo. Shilquan. Sorry anak. Hindi ko talaga alam kung bakit hindi kita kamukha. Mas mukha mo pa yung driver natin. Taxi lang nanay mo. Kaya ako maglaladlad. Samson! Ayaw!

Malilimutan <laughs> pagka tayong ng aking mundo <laughs>